Nandito kami sa lungga ni Commander Luz.
Dito nga pala kami ngayon, mga ka-idol, sa ano, sa bahay-bahay ni Commander Los.
Malinaw na talaga.
Pero ngayon, sama-sama na po kami ngayon. Peaceful na po yung area.
Ang office ko na talaga.
Kalaban.
Totoo yan.
So naalala niyo po ito, guys, no? Ako po yung unang-una na nakulong dito. No? Ako po yung unang-una nakulong dito. Grabe. Grabe yung sakripisyo ko talaga dito sa area na to. Hindi ko talaga makakalimutan to. At hindi lang po ako ang nagpasok na dito. Nakulong, pati si Dante. Nakulong na rin dito. Dave.
O yun na nga.
Oo.
Si ano, idol, si Bata.
Si Bata. Oo.
Oh, si Bata Adventure. Ay, Mandirigma man ito. Si Bata Mandirigma.
Si Kuya Dangos.
Kasi may ano, may trangkaso.
Na nakulong rin dito.
No? So, ayan.
Sobrang init.
Sorry po talaga, mga idol, kasi
Kinulong namin dito si ano. Natin. So ngayon, 100% na peaceful na talaga ang kalaban.
Saka yung Sama niya.
Diba?
Peaceful na talaga ang lugar ni Commander Luz.
Ayan.
Mga ka-idol, no?
Sana sa aking
Brad, maganda to gawing Brad.
Ano, Brad? Asa, Brad?
Swimming pool.
Oo nga.
Ito.
Ito yun.
Di, meron pa, idol, si ano? Si Dangos 20.
Oh, Dangos 20.
Oh, Dangos 20. Nilubog din nila dito.
Oo.
Talagang kilabot ng
Brad. Ano ba? Ang swimming pool ba? Maganda to. No?
Oh.
Hukayin na, no? Dito mapundo yung tubig.
Gawin natin ano ba?
Pwede rin.
No?
Oh.
Spring Resort.
Spring Resort. So, pwede rin.
Yeah, spring.
Dante Spring Resort.
Uy.
Ay, sana all, idol. Oh.
Oo nga.
Kinulong ko po dito si ano, Dangos 20.
Pwede. No?
Pwede, pwede kung
Oh, gawa natin sa mga gilid ng mga cottages, no?
Pagkatapos,
Pwede, pwede rin.
Oh. No? Do, di ba? Mga ano dyan, mga cottage. Dito sa gitna yung ano. Dito sa gitna, oh.
Talagang
Yung swimming pool.
Brad, ngayon lang panatag ang loob ko na nakapunta ako dito na walang kalaban.
Oo nga eh.
O, yun na nga, mga ka-idol.
Dati
Talaga ngayon lang kami nakapunta.
Oh, di ba?
Kung meron man tayong ano, nagmamadali.
Oo nga.
Si Ate Ligaya po, mga kaidol.
Dito si dati si
Jackie, si Kuya 44.
Dito si Jackie.
Yan, oh, yan.
Mga kaidol, kasama ko po ngayon si Kuya Dax.
Dito siya nag-duty, di ba?
Dito rin. Tinalo ko pa yung ano.
Talagang buntot na
Daw, pahiram daw ako nitong ano ni Rafael.
Talaga magkaiba na nakatira na ako
Sana po, mga kaidol, no?
Yan eh.
Hindi po kayo masabi.
Sa YouTube channel, mga ka-idol.
Guys, suportahan natin guys si Jackie.
Sana po.
Opo.
Jackie Adventure.
Salamat, malaking
May marami nagsabi na hindi daw ma-search yung YouTube channel mo.
Po yung subscriber ko, mga
Ano Jackie Chan?
Jackie Chan, idol ang mo gawas.
Ha?
Mugawas man sa akin.
Lalabas. Jackie Chan.
Oh, sige. Oh, yung idol, yung karate ba yung si Di Jackie, unsa ba to pong apelyido ni Jackie?
Jackie Adventure.
Jackie Chan nga, yung lalaki ba?
Nalubat.
Yun ang nagalabas pag gina-search siya.
Chan lagi.
Oh, kaya nga.
Hindi, Jackie Adventure kasi wala pang lumalabas.
Oh.
Ilang video pa lang yung napasok doon, na-upload. Kaya, apat.
Apat na upload na yan ang
Oh, apat.
Oh.
Apat.
Pero sa akin din, idol, kahit ako mag-search, di talaga siya makikita.
Hindi.
Hindi.
Kasi bago pa lang.
Pero ako, nakita niya ako.
Salamat po sa inyo, mga ka-idol.
Pero lang kung nagtagulilong, no? Hindi talaga makita.
Ah, hindi naman nagtagulilong. So mga kaidol, nandito nga kami ngayon sa location po kung saan madalas po nagatambay po si Commander Los dati.
Na nila.
At dito nga po kami lugar itinali niya nakaraan kami dalawa ni Jackie, mga kaidol.
Marami naghahanap sa YouTube channel
So ngayon po,
mo. Hindi daw ma-search.
Ngayon po,
Sige lang. Ah, yan na lang. Mag-send ka ng link sa akin.
Tahimik na dito sa lugar na to at wala nang ano.
Ito po yung cellphone ko.
Hala, oo nga pala mga ka-idol, ang cellphone dati ni Dante.
Basag na basag talagang cellphone ni.
Naalala mo to, Brad?
Aba, oo nga pala yung cellphone mo ba?
Oh, nandyan pa.
Ito ba?
Oo.
Oh, screen.
Kagagawa niya ni Los.
O, yun na nga.
Di ba?
Yan na nga ang cellphone ko. Nala na.
Gagawa niya ni Los. Yan yung cellphone ni Dante, binasag.
Talagang alaala na lang yan.
Oo nga.
Oo.
Idol, no?
Ang mahalaga na nagbabagong buhay na tayo.
Makalimutan niyo po yung
Oo tayo.
Oh.
Wala nang problema.
Tapos ngayon, oh, malaya na tayong makapag lakad-lakad dito.
So, ayan guys, no? Suportahan natin.
Ay, hiniram ko pala tong ano. Ay, hello mga ka-idol, nandito nga po pala kami ngayon sa location po kung saan po madalas po na nagabantay, naga-survey kami noon dahil dito lagi dinadala ni Commander Los yung mga bihag niya. Tulad nung mabihag niya sila Dave, tsaka sila Kuya Idol po, dito po kami madalas po naga survey po, kumbaga nagbabantay, nagmamanman po sa kanila po mga ka-idol. So ngayon po talagang wala na kaming nakitang kakaibang tao dito sa paligid po. Ayan na po mga ka-idol yung paligid niya. Kung makikita niyo po.
Dak Mandirigma. Oo, Mandirigma.
Tapos dito po sila nilulubog. Dito po nilulubog nila yung mga nahuhuli nila. Nakita nyo naman po, mga ka-idol, kung gaano kadumi. At may mga mabuti na lang talaga, mga ka-idol, hindi kami nilubog dito ni Jackie nakaraan.
Oo nga.
Oh, sus, ay napakadiri. Sobrang putik po.
Malalim pa.
Oh. Tapos lahat pa sila. Maraming isda.
Kaya ito lang may tulong ko na sana kung ano mang suporta niyo na binigay niyo sa akin, ganun din.
Sana po kung guys, ay mga ano.
Kanina na talaga ang lugar. Oh.
Oo, mamatay sila.
Dante Explorer.
Siyempre, si Ligaya din. Puntahan natin.
Opo, Kuya Idol. Support niyo po ako sa aking channel po, mga ka-idol, na Ligaya Princess Adventure po.
May ano, nakahanap ko na ng Baby Loves mo.
<laughs> Na, Kuya Idol, meron na akong ano, may niluluko at may nagpapaloko.
Ha? Oh.
<laughs> Oh, yun na nga, Kuya Idol.
No, kayo na.
Oh.
Kayo na, kayo na ba?
Oh, kami na.
Ha?
Oh.
Oh, marami, may magsisilos na naman yan.
Eh, hindi na yan sila magsisilos, mga Kuya Idol, kasi ang gusto naman lang makita kung meron na ba daw ako. Sumeksi ba ako ng ganito kung hindi ako magkakaroon? <laughs>
Pero ano, yung tawag tawag Ligaya. Kaya para blooming ka ngayon?
Nagpapasexy nga ako para sa kanya, no?
Ngayon ko lang alam.
Oh.
Sino?
Hi, my loves.
Taga Luzon, nasa Luzon.
Ah, hindi, Kuya Idol, nasa Manila lang man yan siya.
Ibang bansa. Oh, Luzon.
Unsa di man ay Luzon ba yun? Ay, sorry lang, kalimutan ko. Hi, my loves. Ah, mwah. Ay, hi, Tan. Mwah. <laughs> Hindi, kay pangalanan ko na, Kuya Idol, kay.
Ha? Oh, sa akin,
Ay, syempre.
siyempre, walang iba.
Ay,
Yun ang mahal ko. Secret na yun. Protektahan ko yung pangalan niya.
Ano,
Pangalanan mo kaya?
Hindi. Hindi ko talaga i-flex yan. Pwede i-flex siya kasi
Ay, alam mo naman, Idol, na ibang bansa yun.
meron Meron din nagtatawag rin sa akin, Brad, na nagtawag rin na mahal.
Siguro.
Pero hindi ko sila kilala. Pero ibang mahal na ano ko.
YouTube channel po.
Meron din nagtawag na, B. Oh, sus. Kaya mga basher lang yan sa pagmamahalan namin.
Ah, ano, hindi yun basher, kundi naninira.
Aninira yan?
Oh.
Iba yung basher tsaka maninira.
Oh, kay sa akin meron din ganyan, Idol, marami rin nag-I love you sa akin.
isa lang Kaya pinoprotektahan ko mahal ko.
Pero hindi naman kami.
Oh. Meron ba?
Oh, meron nga talaga. Pero syempre meron ako my loves. <laughs> Huwag niyo na ano, Idol. Okay na ako dun. <laughs> Hi, my love, shout out nga pala sa'yo, my loves. Ingat ka dyan. Love you.
Kalaban dito. Meron man.
Yung
Oh, ahas na lang. Meron.
Oh,
Mo ahas na lang talaga.
Oh, ahas na yung kalaban dito. No.
Oo.
Kaya tama tayo kay Dax sa pagbabagong buhay nila.
Oo nga. Yun mga ka-idol, suportahan po natin po si Kuya Dax.
Maliban sa inyo.
Sa ngayon, wala na.
Wala na.
Wala na dito, wala nang kalaban dito.
Pero baka, di idol, di ba nakabaon kay Commander Los yung anting-anting niya?
Mm.
Hindi pa naman natin napatanggal yun.
Pero kahit na nga hindi na matanggal.
Oo.
Okay na yan. Kasi bagong buhay na talaga siya. Hindi na natin nabilikan yung kung ano pa man yung, di ba?
Totoo yun.
Oo.
Nasa kanya yan kung babalik siya. Basta sa atin lang, tulungan natin siya kung ano mang pwede matulong natin sa kanya.
Sige na, ibigay mo na yun kay Jackie para mahiram niya.
Oo.
Kaya nga pinadala namin to sa'yo kay para lagay mo yung ano man dyan, Jack, para naatay lagayan.
Hiramin mo
Lima, suportahan natin.
Dax Mandirigma.
Opo. Dax Mandirigma po.
Tsaka Jack.
Sa Team 44 po.
Adventure po.
Jackie Adventure.
Opo, tsaka mga ka-idol, pakisupport nyo naman po mga ka-idol ang buong Team 44 po. Siyempre po, Ligaya Princess Adventure at siyempre po kay Jackie po, Jackie Adventure po. At siyempre kay, po ikaw.
Oh, ako pala.
Siyempre po kay Dante po, Dante Explorer po mga ka-idol. At kay Kuya Dax naman po is Dax Mandirigma. At siyempre po sa aking kinakapatid po na si Brando. Tol Deri Tol.
Mga ka-idol.
Pakisupport nyo naman po si Brando Adventure po mga ka-idol.
Sa inyo, No? Sana po mga ka-idol, masuportahan niyo po ang aking YouTube channel mga ka-idol. Malapit na po akong mamonetize mga ka-idol.
Oh, konti lang po, konti lang po.
Opo. Yun na nga po mga ka-idol. Please po, tulungan po natin si Brando po na ma-monetize din po. Katulad po namin nila Dante po at saka nila Rafael po. So sa Team 44 po, sana po mga ka-idol, support nyo na lang po kami po.
At saka si Kuya Dax.
Kaming lahat po.
Sana po masuportahan niyo po ang YouTube channel ni Kuya Dax.
Oo, si Kuya Dax po.
Dax Mandirigma po.
Oh. Siyempre kay Jackie, dahil si Jackie hindi pa rin makikita sa channel niya. So sana po mga ka-idol, hindi pa po ako marunong mag-share ng link po kay Jackie po dahil hindi ko rin po nakikita pa yung channel ni Jackie. Hindi ko po na search po mga ka-idol. So sana po sa sunod, kailangan lang po muna mag-upload na mag-upload ni Jackie po mga ka-idol para makita na po namin yung channel niya at pwede na po namin i-share po.
Init, init,
init. So ayan mga ka-idol no, nagpatay po yung video ko mga ka-idol.
Sa akin po, lobat po yung cellphone ko. Nanghingi lang ako ng number.
Patay-patay po yung ano ko, mga
Oh, number yung video pala.
Patay-patay po yung <laughs> cellphone ko mga ka-idol no dahil sa video po. Mainit.
Paano yan? Patay na sa'yo. Saan ako manghingi ng number? Yung
Ay, oo.
Kaya nga,
video.
Si Brando sa akin manghingi. Di, pasa na
So, manghingi na lang po ako kang Ate Ligaya mga ka-idol no dahil yung cellphone ko sobrang init na po.
Pasa-pasa na lang.
Hindi tuloy-tuloy yung ano video.
Biglang mawala.
Oh, pwede ra, Okay ra.
Okay.
Okay ra.
Parang
Oh, magpaalam kayo dito. Dito kayo magpaalam.
So, mga ka-idol, see you next videos po. Oo. Kasi ano, may nagbabadya na ng ulan, no? Kaya kailangan talaga ano, dandahan na tayong ano.
Ay, oh.
So, ayan mga kaidol, no?
Magagayad na tayo pa sa pag-uwi.
Kailangan tayo mag-
Manghingi na lang po ako kang Ate Ligaya ng ano sa video dahil patay-patay po yung ano video ko mga kaidol dahil mainit po yun. Sa lahat ng OFW po mga kaidol, no? Shout out po.
Shout out po. Shout out po sa mahal ko diyan na nag-iingat ako para sa iyo. Okay.
Sa lahat ng subscriber ko at sa lahat ng viewers ko, shout out po. Sana po hindi kayo magsawa magsuporta sa aking YouTube channel, Brando Adventure po. At maraming salamat po sa inyo.
Okay. Oh.
Oh, okay. Sige, sige.
Arigato.
O, sige, o nga po pala mga ka-idol, ipapaalam ko lang po sa inyo po para po sa iba po na magtaka naman po kung bakit ako po yung nakalagay po sa YouTube nila. Mga ka-idol, papasahan ko lang po si Brando po at saka si Dante po ng aking video po dahil hindi po sila nakapag-video po ngayon mga ka-idol dahil biglaan po yung punta namin dito po mga ka-idol. Kaya sana po wala na pong magmarites dyan kung bakit sa akin po sila maghingi po dahil wala naman pong problema po. Isa sa amin po kahit saan po maghingi, okay lang po mga ka-idol dahil wala naman po ibig sabihin po. So yun lang po mga ka-idol, maraming salamat po.